Chinese Embassy nagbabala laban sa Pilipinas sa pagpapalawak ng kasunduang militar sa U S. Ang kamakailang babala na inilabas ng Embahada ng China sa Pilipinas hinggil sa pagpapalawak ng kanilang kasunduan sa militar sa Estados Unidos ay nagpadala ng shockwaves sa pamamagitan ng mga taong may kinalaman sa larangan ng diplomatikong ugnayan sa pagitan ng mga bansa. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa South China Sea, ang hakbang na ito ng Pilipinas ay makikita bilang isang estratehikong hakbang tungo sa pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa militar sa rehiyon. Gayunpaman, malabo ang pananaw ng China sa pag-unlad na ito na nagbabala sa Pilipinas laban sa pagpapalalim ng kanilang ugnayan sa militar ng U S. Ang pahayag ng Chinese Embassy ay nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa mga potensyal na kahihinatnan ng naturang pagpapalawak at marami ang nagbabantay ng mabuti upang makita kung paano gagana ang sitwasyong ito. Ang desisyon ng Pilipinas na ituloy ang isang mas malapit na relasyon sa militar ng U S ay walang alinlangan na nagpapataas ng mga taya sa nagaganap na tunggalian sa kapangyarihan sa rehiyon. Habang ang dalawang superpower ay patuloy na nakikipaglaban para sa kontrol, ang potensyal para sa salungatan ay napakalaki. Ang babala ng Embahada ng China sa Pilipinas ay nagsisilbing matinding paalala ng masilang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon at ang mga posibleng kahihinatnan ng anumang maling hakbang. Ang babala ay nagpapaalala na ang sitwasyon sa rehiyon ay patuloy na nagbabago at nangangailangan ng maingat na pag-aaral at pagtama ng mga hakbang na dapat gawin. Bukod pa rito, ang babala ay nagpapaalala din na ang pandaigdigang komunidad ay nakabantay at nakapapansin sa mga nangyayari sa rehiyon. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng transparency at accountability sa mga hakbang na ginagawa ng mga bansa sa rehiyon.
Muling tumindi ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas matapos magbabala ang Chinese Embassy sa Maynila laban sa pagpapalawak ng Enhanced Defense Cooperation Agreement or E D C A sa pagitan ng Pilipinas at United States. Inakusahan ng embahada ang U S ng paghahangad ng sarili nitong geopolitical na mga interes sa pamamagitan ng pagpapalakas ng alyansang militar nito sa Pilipinas, na sa huli ay magwawasak sa rehiyon at makakasira sa pambansang interes ng Pilipinas. Noong linggo, binalaan ng embahada ng China sa Maynila ang Pilipinas laban sa pagpapalawak ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A sa gobyerno ng U S sa pamamagitan ng pagbubukas sa mga karagdagang site na nagsasaad na ang paggawa nito ay makakasali sa bansa sa tanong sa Taiwan at higit na masisira ang rehiyon. Bilang tugon sa panayam ni U S Ambassador Marky Carlson sa G M A Network noong Biyernes, kung saan sinabi niya na ang mga bagong E D C A sites ay magpapabuti sa kakayahan ng mga lokal na otoridad na ipagtanggol ang kanilang sarili at pasiglahin ang paglago ng mga ekonomiya. Ang embahada ay naglabas ng pahayag na bumabatikos sa patuloy na interes at pagpapalakas ng Washington sa kanilang alyansa ng militar sa Maynila sa pamamagitan ng kanilang kasunduan noong twenty fourteen. Ayon sa embahada, ang pagsasanib ng Pilipinas sa geopolitical tensions ay magdudulot ng matinding pinsala sa pambansang interes ng Pilipinas at maglalagay sa panganib ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Bilang karagdagan sa mga alitan sa dagat sa South China Sea na inaangkin ng Beijing bilang eksklusibong daluyan ng tubig nito, ang Taiwan na naging natatanging pamahalaan sa paglipas ng mga taon ay nahaharap sa posibilidad na mabawi ng China pagkatapos na humiwalay sa mainland noong nineteen forty-nine kasunod ng pananakop nito ng komunistang puwersa ni Mao Zedong.
Inaakusahan ng Embahada ng Estados Unidos ng pag-upgrade ng pakikipagtulungang militar nito sa Pilipinas para sa layunin ng pag-secure ng sarili nitong geopolitical na interes at paglaman ng China, na binabanggit ang mga site ng EDCA bilang ebidensya. Bagamat sinasabi ng ilang Amerikano na ang naturang kooperasyon ay nilalayong tumulong sa mga pagsisikap sa pagtulong sa kalamidad at pasiglahin ang lokal na ekonomiya, iginiit ng embahada na ang mga hakbang na ito ay bahagi ng estratehiya ng U S na palibutan at pigilan ang China sa pamamagitan ng alyansa nitong militar sa Pilipinas. Tinutukoy din ng embahada ang mga alalahanin ng mga gobernador ng Cagayan at Isabela at iba pang grupo tungkol sa panukalang pagpapalawak ng kasunduan sa pagtatanggol. Sa isang panayam, inihayag ni Carlson ang mga plano para sa isang twenty-four million U S dollars na airstrip extension at rehabilitation project sa Basa Air Base sa lalawigan ng Pampanga, na isa sa limang dating natukoy na mga site kung saan ang mga pasilidad at istruktura sa hinaharap ay itatayo sa ilalim ng EDCA. Ang apat pang napagkasunduang lokasyon ay ang Fort Magsaysay Military Reservation sa Nueva Ecija, Lumbia Airfield sa Cagayan de Oro, Antonio Bautista Air Base sa Puerto Princesa, Palawan, at Benito Ebuen Air Base sa Cebu. Sa pagtukoy sa mga site ng EDCA, sinabi ni Carlson na ang limang lugar ay magkakaugnay sa pagpapanatiling ligtas sa parehong bansa. Ipinahayag din niya ang kanyang pagdududa na ang mga site ay makakaakit ng agresibong pag-uugali mula sa China. Tinutulan ng Embahada ng China ang isyu ng South China Sea na nagsasabi na walang mga isyu sa kalayaan sa paglalayag at ang militar ng U S ay nagdudulot ng kaguluhan sa rehiyon. Inakusahan nila ang U S na ginagambala ang magkasanib na pagsisikap ng mga bansa sa lugar para mapanatili ang kapayapaan at katatagan, at hinimok ang China at Pilipinas na tumuon sa kooperasyon at pag-unlad sa halip na magambala ang mga puwersang panlabas. Binigyan diin ng embahada ang pangangailangang bumuo ng kapayapaan, katatagan at kaunlaran sa rehiyon para sa kapakinabangan ng mga mamamayan ng dalawang bansa.
Ang embahada ng China ay tumugon sa isang artikulo ng Inquirer na tumutuligsa sa ugnayang pang-ekonomiya ng Beijing sa Maynila, na nagsasaad na ang mga pahayag ng Washington ay ignorante sa paghahangad ng Pilipinas ng kapayapaan, kooperasyon at kaunlaran. Binigyang diin ng embahada na natural na magkatuwang ang China at Pilipinas dahil sa kanilang geographic proximity, malapit na pagkakamag-anak at complementary advantages. Ang dalawang bansa ay nagpapalalim ng synergy sa pagitan ng Belt and Road Initiative at ng mga programang Build, Build, Build and Build Better More ng Pilipinas na may mga proyektong kooperasyon ng pamahalaan sa pamahalaan at nilagdaan ang mga kasunduan sa iba't ibang lugar. Binigyang diin din ang embahada ang malawak na kasunduan sa pagpapalawak ng kooperasyon sa kalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa. Sa konklusyon, ang babala ng embahada ng China sa Pilipinas tungkol sa pagpapalawak ng kasunduan sa militar ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagdulot ng tensyon sa diplomatikong ugnayan ng dalawang bansa dahil sa patuloy na tensyon sa South China Sea. Ginawa ng Pilipinas ang hakbang na ito upang palakasin ang kanilang kakayahan sa militar sa rehiyon. Ngunit hindi sangayon ang China sa hakbang na ito. Mayroong mga nag-aalala sa posibleng kahihinatnan ng pagpapalawak na ito dahil may potensyal itong magdulot ng salungatan sa pagitan ng dalawang bansa. Kailangan ng mga bansa sa rehiyon na mag-ingat at magtama ng mga hakbang na dapat gawin upang maiwasan ang anumang posibleng kahihinatnan. Dapat din magpaka-transparent at accountable ang mga bansa sa mga hakbang na kanilang gagawin para mapanatili ang peace and stability sa rehiyon. Ano sa palagay nyo, mga kapatid? Please comment down below.